Ni ang bako di nagadlugi kay
Ikakuan ko pala ni pagpudo. Ikatulo. Aw diri ikatulo buwas.
ad. Kapay galo agi malamasalog pa ni sa una ano.
Kay yadto pa may pakdid sa buka.
Mawani ata.
Kuan ini eight hundred.
Parang natikan pakalapag sa burog kay
Oo, kay wara pa nga ni pagkuan, wara.
grabe ho.
<laughs> Ay, adi ang gulpi.
Oh. Ano N G?
Karadlaw, akadlaw kadlaw ang palayag sir.
<laughs>
<laughs>
Ara araw-arawin na.
Ang pait ha. Pag araw-arawin mo sila pag-ulam, ang pait siguro ng buhay mo.
<laughs> Basta kuan di pa man ini, di gud ini mapait nga basta kuan.
Gibaysay. Pag ini mga bag-o, marasa yung kikilaw.
Oo. Mm.
Mga sad pala sa niyo. Ano, arin. Mapakadi ko no ito niyan, papay, si kan, Kuya G P.
May kami meeting pa sa Laoang.
Niyan.
Oo, makaulas mga alas onse.
Kay message ko.
Oo.
Kaya ato siya sa suba, nag-alumni kagabi, sira ata nagtutukar sa suba.